Pagkatapos maikabit ang bumbilya ng anak ko, nagluto naman ako para sa tanghalian namin. Nagtataka ba kayo bakit dito ako sa labas nagluto? Sobrang init kasi sa loob ng bahay namin. Pakiramdam ko nga hinihila na ako ni kamatayan. Charot. Maliit na mali nga pala itong piniprito ko. Request ng dalaga ko. Namiss ko tong magic kawali ko. Pakiramdam ko nga nagtatampo na siya eh. Tsak na magugulat kayo dito sa susunod ko lulutuin. Saging na saba na naman. Diba yan ang nasa isip nyo? Bigay po ito ng classmate ko sa elementary. Thank you, Nora Lee. Pero alam nyo ba, kahit nandito ako sa labas, hindi pa rin ako nakatagal. Wala din kasing hangin, kaya yan, inilabas ko na tong improvised electric pan ko. At ang resulta, nasunog ang saging ko. Si Inday talaga, puro kapalpakan. Magrereklamo na naman ang mga anak ko. Tsak na sasabihin, video pa more. Okay lang naman to, hindi naman silang kakain ito eh. Ako, buti na lang marami pa akong saging na ipiprito. At sa takot ko na masunog ulit, hindi pa luto, binaligtad ko na. Habang nagpiprito ako dito sa labas, binigyan pa ako ng ate ko ng daing na tilapia. O diba, ang swerte sa bigay. Dapat pala dalasan ko ng pagluluto dito sa labas. Para pag nakita ako ng mga kapatid ko o ng mga hipag ko, bigyan din ako. Charot. Natatakam na ako dito sa daing. Matagal-tagal na din kasi akong di nakakakain nito. O ayan, nakatapos na magluto si Inday. Tsak na simot na naman ang kanin namin. See you on my next mini vlog. Bye!